Hindi ako lumalabag sa batas. Karapatan nyo yan at ako'y natutuwa dahil nandiyan kayo to maintain the peace and order. Ginagampanan nyo ang trabaho nyo. We are not against for peace.
Ang galing. Ano, galing.
Sir, thank you. Oh, thank you rin mga kabatas. Criminology graduate din ako, Brad. Dati akong bata ni Colonel Maganto na naging general. Kaya nga, kaya nga ako bilang isang mamamayang Pilipino at dati rin namang supporter ng Marcos, masakit po sa akin itong nangyayari na to. Dahil di-, dati rin po akong supporter ng Marcos. Kaya lang nag-withdrawal of support ako dahil wala nga akong nakikitang pagbabago. Ako po ay isang leader O F W advocate. At ako rin po ay personal na may panawagan sa inyo. Meron akong formal letter, position paper na sinubmit sa Malacanang upang magkaroon kami ng tunay na kalihim na magmamalasakit sa amin. Pero ano po ang nangyari? Ignore. Di po kayo nakikinig, Pangulong B B M, sa sentimento ng mga tao. Sayang ang boto.
Sir, bigyan niyo po kami ng konting knowledge about sa pamumuno noon ni uh, Ferdinand Marcos ng kanyang tatay.
Napakalayo. Napakalayo talaga. Noong panahon noon, ang tatay ay against oligarchs.
Yeah.
Ayaw po ng tatay na may mga nagdidikta sa kanya na mga mayayamang negosyante. Ang puso ni Apo Marcos, ni Mister Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos, ay nasa mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Kaya noong mga panahon na yon, well protected ang mga Pilipino sa mga maang-, pang-aabuso ng mga oligarko. Ngayon, ano po? Ito pa isa. Ang Ninoy Aquino International Airport. Panahon ng Dilawan, hindi po yan nabenta sa private.
Ay, sir.
Hindi po yan nabenta sa private. Kailangan ng I D? Hindi po yan nabenta, hindi po yan nabenta sa private. Pero ngayon pong management ninyo, Pangulong B B M, bakit po naging private po ang Ninoy Aquino International Airport? Bakit po ito kailangan maging pribado? Ito po ay pag-aari ng mga mamamayang Pilipino. Hindi po ito dapat maging pribado. Saan kayo nakakita na airport? Kahit sa buong mundo, mag-ikot po kayo. Wala pong airport na pag-aari ng pribado. Tayo lamang po siguro ngayon ang may pag-aari ng pribado ang pambansang paliparan na Ninoy Aquino International Airport, formerly Manila International Airport.
At ang tatay niyo po, maraming infrastructural na ginawa. In twenty years of service, marami naman pong nagawa. At marami siyang mga infrastructure na na-develop. Napakarami po. Maging ang, maging ang malnutrition ng araw, may libreng Nutribun, may libreng gatas. Ganun po ang pamamahala ng inyong ama. Makamahirap po, hindi po makamayaman. Pero ang nangyayari po ngayon, ang laki ng pagkakaiba na ang buong akala namin, like father, like son. Eh pero tila bakit ngayon nai-involve pa kayo sa droga? At alam niyo po ba ang usaping droga? Ang usaping droga, nung panahon ng tatay mo, pina, pina, pina-firing squad niya si Lim Seng. Yung dayuhan na talagang manufacturer ng droga dito sa Pilipinas. Ipina-firing squad niya yan. Tinawanan lang ni Lim Seng yan. Bakit tinawanan ni Lim Seng? Bakit tinawanan ni Lim Seng? Kasi nga, dahil sa dami ng pera niya, sa dami ng kwarta niya, akala niya mababribe niya ang government noon. Ang mga P C I N P nung araw, Metrocom, mga C I S, ma, mga maprinsipyo, may puso ang pagtatrabaho, hindi kayang suhulan ng kahit na sino. Kaya tinatawanan lang ni Lim Seng habang tinatali siya at siya'y babarilin, nakatawa lang siya dahil in last two minutes, ini-expect niya, mababribe niya ang, Mar ang, ang Marcos government. Yung tatay mo, hindi ngayon ha, nung Marcos government ni Apo. Pero nagkamali siya, tumagos ang bala sa kanya, patay siya. Ganyang katindi ang peace and order at ang pagpapairal ng batas ng tatay mo. You are weak.
Thank you. Thank you, thank you.
Ha?
Hindi kayo po yung team leader.
Ha?
Kayo po yung team leader.
Hindi ako team leader dito. Lahat kami leader, Brad. Kami, bro, mga simpleng mamamayan. Katulad mo rin. Tutusin nga.
Kunin ko na yung pangalan, sir. Para.
Pwede mo kunin. Wala problema yun. Ferdinand de los Reyes, gusto mo I D. Pero walang ditong bawal sa ginagawa namin, Brad.
Okay lang.
May freedom of speech tayo as per Bill of Rights, Article three.
Sige, sige.
Tatlo lang.
Yan, pangalan niya nga. Hindi naman masama.
Wala problema yun.
Okay lang, okay.
Karapatan nyo yan, sir. Ako, hindi ako lumalabag sa batas. Karapatan nyo yan at ako'y natutuwa dahil nandiyan kayo to maintain the peace and order. Ginagampanan nyo ang trabaho nyo. We are not against for peace.
Yes, ang galing. Ano, galing.
Sir, thank you.
Uh, thank you rin, mga kabatas. Criminology graduate din ako, Brad. Dati akong bata ni Colonel Maganto na naging general.
Sige, sir, okay lang, sir. Galing.
Thank you, thank you, sir.
Okay lang, walang problema yan. Katotohanan na magpapalaya sa atin. Kahit na kunin pa pangalan ko, ikurbur man nila ako, may silbi ang buhay ko. May silbi ang buhay ko. Anong kakatakot ko?
Oh, yeah.
Wala tayong dapat ikatakot, kapatid. At saka mga kapulisan yan, karapatan nila yun. Wala naman akong kasalanan. O, kung gusto nila, kunin nila ako. Kasama ako. Pero sabihin nila kung ano nilabag ko. Wala akong alam na nilalabag ko. Nagpapahayag lang ako ng sentimento. At tayo ay democratic form of government. Hindi tayo gobyernong laos. Gobyerno tayo ng Pilipinas. Kaya we are not afraid for truth. The truth shall set, shall set us free.
Galing. Galing ng ano, galing ng ano. Thank you, sir. Thank you.
Oh, thank you mga kabayan.
Thank you po.
Salamat.
Thank you, thank you.
Alam nyo, bilib ako sa mga vlogger ha. I appreciate lahat ng vlogger. Kaya nga ako na, na, laging naabangan ni Teroy. Teroy twenty-six, i-follow nyo po, i-subscribe nyo.
Yeah.
Lagi ako nakikita niya kasi sa pag, pagtitipon ng katotohanan. Actually, hindi itong, itong sinasabi nilang rally, mali kasi kasi yung ginamit na term.
Yeah.
Hindi po kasi dapat term dito rally. This is a People's Assembly.
Mm.
Yan po ang nasa batas. Nasa konstitusyon po. Wala pong wala pong mini, wala pong mini-mention sa konstitusyon na rally.
Talaga.
Ang rally kasi, ang rally kasi kinatatakutan yan eh. Bakit kamo? Di ba yung mga traditional rallyista, sila baba, mga manggugulo, may mga molotov, may mga molotov, may mga banner, may mga E P G na sinusunog. Hindi po kami ganon. Hindi po kami traditional rallyista. Kami po ay mga simpleng mamamayan, mga mamamayang Pilipino na nagpapahayag lamang ng sentimiento at ng pagkadismayado sa nangyayari ngayon. At that is our right. Karapatan po namin yan. Huwag niyong pipigilan ang karapatan dahil yan ay against sa Bill of Rights Article three. Bago tayo pumunta rito, ito aking paliwanag, ano. Ito po ay hindi isang rally para gumawa ng kaguluhan.
Yeah.
Ito po ay isang public address. Correction please, this is not a rally. This is a people assembly to expose the, the real situation ng mga mamamayang Pilipino. Masyado na pong kaabag-abag, masyado ng political. Hindi na po naiintindihan at hindi na po nagagampanan ang mga mandato nila para paunlarin ang bansang Pilipinas at ang mga mamamayan nito. Masyadong political. Namumulitika lahat, politikalan na. Oh. Si Ma'am Sara Bibis Duterte, sa totoo lang, hindi ito pinapahayag sa mainstream media. Pero meron kaming vlogger, malalaman niya, nakikita kung ano ang ginagawa ng ating B P.
Nung, nung ano lang, nasa Payatas kami, nasa Pasig kami, namimigay kami ng mga gift pack. Dahil nga sa sobrang init ng panahon, sa sobrang taas ng mga bilihin, namigay ang V P Sara Duterte ng mga gift pack para makabawas ng kapighatian at kalungkutan ng mga mamamayang Pilipino. Pero hindi niya po yan ipinagyayabang sa media. Pinipigilan niya pa nga po kami na huwag niyong ilalabas. Pero hindi mapipigilan ang katotohanan. Dahil ang katotohanan nga po ang magpapalaya sa atin. Yun po.
Okay.
Ano pala pangalan niya, sir?
Ferdinand de los Reyes.
Pwede dito.
Yes.
Kung nang sabi na,
Yeah. Yes, no problem. Okay. You sit.
kasi nung unang panahon, nung unang panahon ay panahon ng sibilisasyon.
Okay. Good morning. Yes. Yeah.
Civilization ang pwede kong sabihin. Ibig sabihin nito, Saint Thomas Aquinas. Ma maalaala mo, Saint Thomas Aquinas, nung sibilisasyon, sabi niya, public office is the place of public worship. Ito kayo ni, sikreto para kanino ang, para kanino ang sinabi, kung inusinti ang offense, kung inusinti ang marami, kung inusinti ang bawat isa. Yung sikreto eh. Hindi ko marunong. Ah, knowledge ko lang yung umiiraw. Para kay, para kay Bongbong Marcos. Statement ko lang pwede sa spiritual. Ganun lang. Ano? Citizen ang civilization sa ngayon. Citizen. Numero uno, citizen ang numero uno bago Holy Spirit before, do before others. Paki-publish mo ang paki-publish mo ang one hundred thousand the sick in Kalinga.
Yes.
Please. Please publish it to the newspaper for general circulation of about one hundred thousand the sick parallel viruses in Kalinga. Basahin mo ang COVID of nineteen seventy-three. Basahin mo.
Okay. Okay, okay. Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.